Magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. For today's vlog ay nandito nga pala tayo sa ilog. Ang gagawin natin ngayon ay magtitibaw tayo ng lambat na atin nilatag kagabi. Titingnan lang natin kung marami nang nahuli. Kaya tara mga kaibigan, samahan niyo ako.
Ha? Ah, may nalipat gapon, no. Sa kabuok, gutan. <laughs> Ano, gutan. Orang gutan. Ha? Tilapia.
Meron na tayo dito nahuli mga kaibigan. Maliit pa pero pwede na.
Tama, di ba pares gap? Ah, may at tilapia. Puro pares yung kagabi kadako. Tilapia. Ay, huli tayong tilapia. Lo.
Sana all.
At palagi niyong tatandaan mga kaibigan, sipag at tiyaga lang ang puhunan, bonus na lang ang kapugian. Kapag wala ka nito, palagi kang talo.
Aray ko!
At dito mga kaibigan ay nahirapan tayo kasi nagkabuhol-buhol ang ating lambat.
Ang kagabi na tilapia yung kimbuhi, ano rin naman ano?
Ay, gutam pa ko.
Ha? Aray, man mabugsaw. Ada, ah, dito na pwede to. Dilarom. Ada.
Dapat
Ha? Pero dako lang ito kon kagabi, ano? Tilapia.
Marasa, marasa, marasa nito.
Oh, yung huli natin.
Ramon dito aton itik.
Ha?
Asa pa aton itik.
Oh my God!
Ato na sa butang naton. At po.
At dito mga kaibigan na nakahuli na naman tayo ng isang tilapia. Ayan, nakapulupot na naman sa lambat. Mahirapan na naman si Dodong Kuys magtanggal nito mamaya. So ayun mga kaibigan, hanggang dito na lang muna ang ating video. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin. At pasupport na rin kay Dodong Kuys sa kanyang Facebook page. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kaibigan. At sana hindi kayo magsawa sumuporta sa aking pagbablog. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at suportahan nyo rin si Dodong Kuys. Maraming salamat.